Hey guys! Another day, another set of vlog! For today's video nga pala ay magluluto tayo ng special pansit habhab. Para sa akin, narito ang mga ingredients na kakailanganin natin. Una kong niready dyan ay yung slice of bell pepper, onion, minced of garlic, slice of Baguio beans, slice of native pechay, carrots, and of course, slice of squid balls. Tara, umpisahan na natin! Habang tayo nga ay maghihiwa-hiwa guys, may imamarites ako sa inyo. Charis! <laughs> Alam niyo ba guys, ang pansit habhab or pansit Lucban ay ginisang miki na nilahukan ng karne at atay ng baboy, hipon at gulay. Ito ay isang lokal na pagkain sa Quezon na sikat lalo na tuwing Pahiyas Festival sa Lucban, Quezon. Ang kakaiba sa pansit habhab ay ang paraan ng pagkain nito. Hindi gumagamit ng anumang kubyertos sa pagkain ng habhab, pero sa halip ay inihahain ito sa isang maliit na peraso ng dahon ng saging. Gulat kayo, no? Hindi naman siya sobrang yung pinakamaliit as in. Yung sakto lang, yung cute size, alam nyo yun. At tuwing isinusubo ang pansit mula sa dahon, karaniwang nilalagyan ng suka ang pansit habhab para mas lalong sumarap ang lasa nito. Pero habang tumatagal nga at dumadami ang population sa Quezon, ay may mga iilan na gumagawa ng kakaibang bersyon sa pagluluto nito. Yung iba, tulad pa rin ng dati. At yung iba naman, upgraded na pero ganun pa rin ang lasa. At para sa akin, gagawa ako ng sarili kong kakaibang bersyon na swak sa budget at pasok sa panlasa ng kakain. Charis! <laughs> Tara, let's go! Samahan niyo ako! Nilabas ko na nga dyan aring pansit habhab. By the way guys, may dalawang uri nga pala ng pansit. Una yung pinatuyo at yung isa naman ay yung saktong tutuyo pa lang. Basta malambot pa siya at malalaman nyo naman yan kapag napadpad kayo din sa Quezon. Pero pare-parehas lang naman sila ng lasa. Yun nga lang, naluto ko na yung isa and itong crispy naman ang ating ito try. Medyo naparami na pala yun na ichika ko sa inyo guys. At nakapag-umpisa na rin ako dyan magluto. Well, anyways, inuna ko muna pala dyan aring mga gulay. Half cook lang dapat para hindi naman kaagad madurog. Kasi nga, 'di ba, kapag nagluluto tayo, kailangan ay may pagkulo pa at antayin mo pa talaga na mag 1 hour Uy, hindi na tayo aabot sa ganun. Pinaghalo-halo ko na nga dyan yung mga gulay na mabilis lang maluto at hinalo ko lang ng mabuti, wag lang nating sobrahan at baka naman madurog and to the point na nandyan pa rin ang sustansya niya. Pagkatapos ngang magluto ay iset aside lang natin at dumako na nga tayo sa pinakang last part ng ating pagluluto. Since may karne akong hinalo dito, isangkutsa lang natin ito ng mga 2 to 3 minutes and sundan lang natin yung bawat steps na ginawa ko and nasa sa inyo pa rin guys kung anong klaseng pagluluto ang gagawin ninyo. We have a different taste, we have a different style pagdating sa pagluluto. And tada! Halu-haluin lang natin since lumambot na yung pansit at saka na natin ilalagay yung mga gulay na na-set aside na natin kanina. May in-add na rin ako dyan na oyster sauce. Ito naman ay optional. Pangdagdag lasa lang kumbaga. At para mas lalo pang lumapot yung sabaw nito guys, ay nag-add din ako ng mga 1 tablespoon of cornstarch and saka ko na nilagay yung toppings sa taas which is squid balls. Nawa may natutunan. Thank you for watching. See you on my next one. Kain tayo guys! Since hindi ko abot yung dahon ng saging ngayon, kaya sa plato ko na lang siya nilagay. And itong part na to guys, before mo siya kainin, pwede mo na siyang lagyan ng unting vinegar. So ayun, malalaman mo na ang lasa ng pansit habhab.